Okay, for today's video, so may papanoorin tayo, magtatagalog lang tayo dito para mas maintindihan ng lahat. May panoorin tayong video, isang payo para sa mga O F W, no? Na tulad ko, no? Na tulad ko at tulad sa ginawa ko. <laughs> Charot. So, ayan mga kairing, papanoorin natin to, idol ko to dito sa Kuwait kasi ano to, isa to sa mga maraming natulungan na kapwa natin Pilipino na nangangailangan ng tulong. So, kung may maitulong siya, ura-urada, binibigay niya, pinupuntahan niya, pinopersonal niya na puntahan, at saka higit sa lahat, hindi siya nagkulang na magbigay ng payo sa kapwa natin O F W. So kabayan, panoorin natin to. So eto siya.
At depressed na po si ma'am. Ako sa loob ng dalawang dekada ko po dito sa ibang bansa, hindi ko pa man to nakausap ng personal. Alam ko na agad kung ano man ang problema ni ma'am. Unang-una, family, asawa, pinansyal. Kasi sobrang dami ko kasing nakausap mga kapatid. Ah, last two months ago, meron akong nakausap na isang O F W is talaga naglaslas talaga to. Natigilan ko lang to dahil sa pamagitan po ng aking mga payo. Ano ang naging dahilan kung bakit siya stressed at depressed na masyado? Unang-una, yung entire buong family niya. Nagagalit kapag kulang ang padala, nagagalit kapag late ang padala, nagagalit kapag hindi nagbigay sa mismong kaarawan ng kanyang papa, sa kanyang mama, sa kanyang kapatid. Isa yan sa dahilan kung bakit stress ang mga O F W. Pangalawa, yung may asawa sa Pilipinas, laging pinagdudahan, ah, kung ano ang iniisip, may kapit ka dyan.
So ayan mga kairing, no, tulad ng sinasabi niya, marami sa ating mga kababayan kapwa O F W na, na nandito sa ibang bansa na sobrang stress. Hindi lang tayo basta stress sa trabaho, stress din tayo sa mga pamilya natin sa Pilipinas, di ba? O totoo yun, hindi yun nag-, hindi lang yun isa o dalawa, halos lahat ng O F W ganun yung nangyayari, no? Ganun yung nararanasan. Kaya nga, tulad ng ginawa ko, magtira kayo para sa sarili ninyo. Magtira kayo kasi hindi tayo laging malakas, no? Tutulong tayo kung may kaya tayong itulong, pero wag nyo ibuhos lahat, no? Sa loob ng ten years, isang dekada akong isang O F W, ni wala akong naipundar, no? Isa yon dahil sa katangahan ko, no? Hanggang sa naisip ko na hindi pwede laging ganito. Dapat gumawa ako ng paraan para panahon na akong nangangailangan may madudukot ako. Kasi As O F W, mga kaibigan, mga kairing, no, marami ako nakikita sa Facebook na tumatanda ng O F W tapos umuwi ng Pinas. Tapos yung lahat ng tinulungan niya, binabaliwala siya. Minsan pinapalayas pa siya sa bahay na tinutuluyan niya. Hindi siya nagkaroon ng sariling bahay, hindi nagkaroon ng mga bagay na dapat para sa kanya kasi inuna niya yung tulong. Tulong dito, tulong doon, bigay dito, bigay doon. Hindi masamang tumulong. Hindi masamang magbigay. Pero pagdating sa panahon, hindi tayo laging malakas tulad ng sinasabi ko. As O F W, hindi tayo nagbakasyon dito. twenty-four seven ang ating trabaho. Overtime, wala pang day off. Tulad ko, wala akong day off. Pero okay lang kasi mabait naman yung boss ko at saka ayaw ko rin lumabas. Choice ko to. Pero mga kairing, madami mga O F W dito na stress na nga sila sa mga amo nila, stress na nga sila sa mga, mga trabaho nila. Dadagdagan pa ng pamilya sa Pinas. Kaya kadalasan sa mga O F W dito, yung minsan yung iba, nagpapakamatay talaga dahil hindi nila kinaya. Yan, pagpatuloy natin.
Na nagtrabaho sa loob ng bahay, sa loob po ng dalawang, almost dalawang dekada ko po dito sa ibang bansa. Sobrang hirap ng mga pinagdaanan ng mga yan. Yung iba dyan, sixty percent, one to one hundred sixty percent walang D O. Pangalawa, four, five to six hours lang ang tulog kadalasan ng mga yan. Almost twenty-four hours nagtatrabaho. Nandun tayo, medyo malaki ng kunti yung sinasahod nila ngayon e kumpara nung nandyan sila sa Pilipinas. Ang tanong kasi dun, lumaki man ang kunti ang kanilang sinasahod, kahit papaano, meron silang mga needs sa kanilang mga sarili. So ibig sabihin, lumaki man ang kunti ang kanilang sinisweldo, hindi nila maiwasan talaga yan na meron silang gustong bilhin mismo dito po kung saan sila naroon na bansa. Okay sana kung medyo lumaki ang sweldo mo nung nasa ibang bansa
So mga kairing, totoo yun. Isang O F W, pag natagalan ka dito sa ibang bansa, dito sa amo mo, pwede kang humingi ng ano, dagdag sahod. Pero ito yun mga kairing. May ibang ibang humingi ng dagdag sahod, hindi sila free ng shampoo, sabon, or kung ano man yung pangangailangan nila, personal needs nila, hindi sila libre. So kahit pa lumaki yung sahod nila, kung sila mismo bibili ng mga gamit nila para sa kanila, kulang pa din yun, di ba? Yung iba nga, minsan yung load hindi pa libre. At at least ako dito, libre ako ng wifi, libre ako ng internet. Yung iba hindi. Ito yung sa baba namin, sa building na to, yung baba namin, binabawasan siya ng ten K D a month sa internet niya. Imagine nyo, ang laki na nun. Tapos di siya libre ng shampoo, di siya libre ng napkin, di siya libre ng mga kung kaikikan sa katawan niya. Kailangan naman natin kasi maliligo tayo, kailangan naman hindi tayo bibili.
'Di ba? Yung iba hindi libre, bibili ng sabon, shampoo, toothpaste, kung ano-ano pa yung kailangan natin sa katawan natin. So kahit lumaki pa yung sahod natin, kulang pa din yun, 'di ba? Kaya kasana yung mga nasa Pinas, yung pamilya sa Pinas, yung mga toxic family sa Pinas, mag-isip din kayo, no? Na hindi porket nagdagdag kami ng sahod dito, mayaman na kami. Walang ganon. So mahaba pa tong video na pinapapanoorin natin mga kairing, hindi ko napapanood lahat kasi masyadong mahaba. Pero may word siya doon na sinasabi, pag oras na toxic na yung pamilya mo sa Pinas, i-block mo lahat, no? Pero kung hindi mo kayang i-block, i-control mo. Di baling magalit sila sa'yo na hindi mo mabigyan ng pa-birthday, hindi mo mabigyan sa mga hinihingi nila, hindi mo maigay yung bigay yung mga ganito, ganyan nila. I-control mo, magtira ka para sa sarili mo. Huwag mong ibuhos lahat, huwag mong ibigay lahat. Di ba, magtira ka. Kung hindi mo kayang i-control, i-block mo, no? Kasi hindi ka laging malakas. Dapat maititira ka sa sarili mo. Dahil kahit ibigay mo yan lahat, pagdating ng panahon na wala ka nang maibigay, nakabigay ka ng one hundred times, aayaw ka ng isang beses, masama ka na. Yan ang napakasakit na reality bilang isang tao at bilang isang O F W. Magbigay ka man ng million times, aayaw ka ng isang beses dahil may dahilan ka, masama ka na agad, madamot ka na, masama ugali mo, nagbago ka, mayabang ka, et cetera. Kaya mga kabayan, mga kairing, mag-isip-isip kayo hanggat maaga pa, magtira kayo para sa inyo. Huwag niyong ibuhos lahat. Dahil pagdating at pagdating ng panahon, kayo at kayo pa rin ang kawawa. Believe me.